Peace, paano ba to? Anong kulay ba to?
Black po.
Hmm, black? Hindi, pula yata to eh.
Hindi totoo yan.
Hindi ko alam anong kulay ito. Kasi bumili ako kanina sa riverbank, sabi ko, kulay brown.
Bola lang yan. Sira ulo.
Colorblind po ba?
Ha?
Colorblind.
Hindi, ano, eh, sabi ko ano eh, kulay, pula eh, binigay sa akin black.
Magaling kang kupal ka.
At palitan niyo na lang po sa video yung black po siya.
Ganun ba?
Picture niyo na lang po para.
Natin siya. Ay, nga pala, eh, prank lang po ah. Ayun po yung camera ko. Yung nakaitim sa may ano, gilid na. Ah, ayun yung nakaitim na may sabi po kasi na yan.
Hindi ko makita. Kaya ano po?
<laughs> Prank lang po ah.
Sabi ko, parang matatanggal na yung salamin.
Salamat po ah. Salamat po. <laughs> Thank you. Grabe.
Gago!